Nah uh, na. ini? Guys, dumating na pala guys yung aking order guys na DC breaker para sa aking uh, sola setup guys. Sito guys. Oh. Uh, maganda siya guys. Yun guys. Naka uh, 125 bumpers So ikakabit natin guys. Yun guys. Maganda siya guys. Yan. Ini di you guys. Hitung gamitin itu you guys. Nah, diisi breaker, parah solar Maganda tuh guys. Hidjuti. Hidjuti. Oh, oh. Guys, ini saya guys, Alin Bridge. <laughs>

Kakabit kayo guys tinggal you guys yung kanyang polarity guys kailangan negative negative positive positive nyong, uh, balik ta guys baka pumutok yung uh, battery guys madadamage yung uh, guys. ano guys bisa balik guys guys sa kaliwa yung aking uh, positive <laughs> so, dito guys si yung aking uh, positive. So, dito yung ating positive. Bali, ito guys ba yung galing sa ating battery. Ito guys kinabit kong una guys yung ano positive yan kinabit na siya guys ito ng red wire guys ito yung galing sa ating inverter patungo dati sa ating ng breaker DC breaker ito yun ito yung negative natin guys kinabit na natin guys 3 5 1. Bapak tolong minum. Ini mau. Terus pandi. Tu bang. Iya, Kak. Hai. Hai. with me. guys bentuknya guys ini ating piket ini ating to hula guys yung ating uh, bagung wire guys mb wire guys na 6mm gitu guys twin black and red guys ayun guys ayun guys black and red guys malaking wire na guys lagi sa ano pa ano, yung ginamit guys naka 6 mm video ano lang guys mahaba lalagyan so, natin ang kagal guys

Hmm. Napa uh, yan ang gawa ko guys. Tingnan guys. Ayan guys. Ay, guys. Lakas pa ng battery ko guys. Ayan oh. guys. Negative 10 print. Pula guys. So, ito yung bagong uh, DC breaker ko, guys, na ginawa, guys. Yan. Bali dito, guys. Yung uh, positive, positive guys. na sa kaliwa, guys. Sa kaliwa. At yung uh, negative ko naman ay nasa kanan. Kasi sinusunod ko, guys, yung polarity niya, guys. Dito, ganun din, guys. Sa kaliwa din yung kanyang positive. Sa kanan yung bigatin. So dito din sa breaker ko guys. Ito so, sa mga breaker ko. Sa kaliwa po yung positive at sa kanan po rin yung negative. So kailangan guys, magkapareho siya guys. Sa battery ko naman guys, dito guys. Ganun pa rin guys. Sa kanan yung positive. Okay, guys. So sana guys may natutunan kayo guys sa aking uh, ginawang uh, pagpapalit ng ating uh, uh, breaker guys. Breaker guys. Ito kasi yung ano guys. ginamit. Pang ano kasi ito guys. Pang uh, easy. So wala pa si wala pa kasi tayo ng pira uh, guys. So ito muna yung uh, ginamit ko guys. So ngayon guys, nakapag-ipon kita tayo konti guys. So, nakabili na ko guys ng pangsular talaga guys. Ito talaga, talaga guys ang pangsular. Yeah. Legit to guys, legit. So, nire-recommend ko sa inyo guys na kapag mag-solar setup kayo guys, ito yung gamitin nyo na main breaker ninyo sa battery. Kailangan yung galing sa battery, dadaan mo na guys sa DC breaker bago dito sa ating mga maliit na breaker. in Kung sakali, guys, mag repair kayo, guys, pwede dito uh, yoke. So, safety siya, guys. So, maraming salamat, guys, sa inyong uh, prologue. God bless and more power.